Ayan, good morning mga boss. Uh, ngayon sa Candaba naman tayo. Estimate natin yung P V C panel, tiles kung ilan, tapos bukas na tayo bibili. Kasi ilalagay muna natin yung mga metal furring, tsaka yung mga natitirang drywall, yung putol sa taas yan. Tapos titingnan muna natin yung dito sa baba ng dike kung nakapagtambak sila kahapon. Tapos pag magbibilin tayo labor natin doon na yung mga gagawin nila. Si Kuya Noli, magpapalitada yan, alam ko. Tapos ayun nga, si yung isang kasama natin sa San Simon, yung finishing na lang ng pintura sa may pinakagabay ng hag hagdan, yun na lang yung gagawin niya. Matatapos na siya, tapos lilipat natin siya sa Candaba. Siya yung pagtatiles natin doon. Ayan. Ayan, punta muna tayo dito mga boss. Uh, medyo oras na. Pasado alas siyete na. Punta muna tayo. Ayun mga boss, nandito tayo sa may baba ng dike. Ito lang pala yung natambakan nila.
Yung foam, di nyo tinabunan.
No?
Foam.
Ay, may foam dito.
Sa likod.
But,
No?
huwag niyo munang tatambakan yung dito sa may bowl, ay dito sa may ano no, may C R. Aabang natin yung mga ano. Aabang natin mga P V C.
T V.
Hindi rin pala nakapasok si Kuya Noli. Ayan. Bagay, linggo nga naman kahapon, talagang araw ng pahinga, kaya lang pinapapasok ko sila para nga mas maparami na yung matapos nating trabaho. Kaya lang, no, yun nga, umulan, kaya lumagkit yung lupa. Lumagkit ng konti yung lupa. An si ano?
Jojo.
Hindi.
Yung sa kapatid.
Uh, uh, si Pepe.
Baby. Andun.
Si ano, naandyan.
Nagtatambak ng lupa. Titimplahin na lang doon ng kapatid kong isa eh.
Hindi. Eh, ma, maano si Kuya Noli. May istorbo pag uh, sinabayan niya na sa palitada niya. Mangyayari dyan, yung isa na lang yan. Hindi, wag muna munang papasukin. Kasi isa lang naman magbibis ay magpapalitada eh. Kung saan yung isa na yun, papasok siya magpapalitada, pwede.
Yan. Ano lang naman pala.
Loy! Loy! Baba ka pa nga ng black.
Para na, no ring hollow blocks.
Gawa ko na akong dami kayo nila. Patong ko na lang.
Mga boss, punta muna tayo sa ano. Punta na tayo sa may candaba. Yan, tayo yung magtatrabaho dun. Tayo lang natin yung kasama natin. Pinapabaklas muna natin yung forma dun sa kabila ang side. Para sa kabilang side na yun tsaka yung dito. Para matuyo na ng gusto yung bigahan natin.
Ayun mga boss, malapit na tayo dito. Sana nandito na yung electrician na papag-istilahin natin dun sa ano, dun sa three gang switch, tsaka yung wall lamp natin. Para hindi na tayo maistorbo dun sa paglalagay ng mga metal paring. Ay, hindi pa tayo makabili ng mga materyales. Hanggat di natin nalalagay yon, hindi muna tayo bibili para hindi tayo natatambak sa materyales. Hindi kasi tayo makakilos pagka puno na ng gamit. Hindi naman tayo pwede maglagay sa loob ng bahay na kasi nakakahiya. Mas na nakakita sila na maayos doon pagka may mga gamit. Ah, pagka eto nailagay ko, bukas bibili na, bibili na ako ng, ng P V C panel, wall cladding. Tsaka i-clear ko muna kay Tita Rose kung ano ba talagang kulay. Sinabi niya kasi mahogany. Eh dun sa mga P V C panel tsaka wall cladding natin, walang nakalagay na mahogany. Yung hahawig na lang dun siguro ang papaano na, papatingnan natin. Tapos pipick upin na lang natin. Sigurado medyo tatanghaliin tayo dito bukas. Kasi pupunta muna tayo ng Mexico, ng Arayat, titigil tayo kasi bibili nga ng tiles. Muna tayo mga boss.
Ayun mga boss, nandito na tayo. Dito lang sa pangalawa. Yun yung ilalagay natin. Tapos yung electrician daw na mga kasama natin isa, nandito. Eh, ah, tapos eto, ah, ilalagay na natin mga metal paring. Tapos estimate natin na maayos yung tiles. Tapos yun, nagkausap na kami ni Boss Lito rito, i-slant na lang daw natin. Kasi nga hindi na sila sigurado rito sa ano, sa flooring na to. Kaya pa-slant na yung mangyayari dito. Ayan.
Ayan, trabaho muna tayo mga boss. Ah, ito pala si Kuya. Anong pangalan mo kuya?
Ah, Tony.
Tony. Ah, halos magkahawig tayo ah. Tony naman ako. Ayan. Ayan, siya, siya pala yung ano. Siya yung mag-electrical natin dito. Siya na yung pagtutuloy para magawa ko yung para dito sa uh, kisame natin. Tapos pagka pumayag siya, siya na rin yung kukunin natin sa Severa. Ayan.
Ah, si Vera mo wala ka.
Severa Mabalacat. Tapos ayun nga, hindi pa rin natin napuntahan yun sa... Akala ko sa Angeles, hindi pala yung... Ay, sa Angeles pala, eh, busy, busy. Hindi naman ako pwede ngayon. Kasi maraming ginagawa. Tapos yung sa may Bacolor, yan. Nagpapaano siya, nagpapapunta siya, nagpapapunta rin doon, eh hindi ko pa rin maharap. Kasi sa daming ginagawa. Yan na lang na may gagawin natin. So tuloy na natin to. Ayan. Pinapaalalay ko muna kay Pepe kasi magpuputol pa naman ako ng metal paring. Ayan mga boss, ah, ito pinapachipping na natin. Buti si Kuya Tony yung nag-electrical natin dito, pinairam tayong chipping gun. Ayan, kahit paano nakakapagbawas na tayo. Tapos, ayan, sisimulan na natin lalagay yung pinaka metal paring natin. Tapos yun doon, yung pin light na luma, pinalipat ko na doon sa loob. Tapos electrical natin dito, okay na rin. May mga linya na yan. Ito, bago na. Bago na yan. Ayun mga boss, nakapaglatag na tayo ng mga metal paring natin. May carrying channel na rin. Tapos pinatanggal na natin yung naka-overlap dito. Yung kasukat na to. Tinapat na lang natin siya riyan. Nandiyan natin tinapat para magpare-parehas na lang yung sukat pababa. Ayan, pag ganyan. Yun, matatakpan din yan. Matatakpan na yan. Tapos yung yung ano natin dyan, yung pin light na luma, inilipat natin dun sa loob. Ayun, dun sa loob na natin inilipat. Pinalipat na natin dun sa kasama nating electrician kanina. Ayan. Yung side na lang. Yung side na lang para sa design niya.
Ayun mga boss, nakalagay na yung mga metal paring natin. Yung design na lang dito sa gilid. Yun, kaya nilagay ko ng ganun doon. Hindi ko na inalis yung dating kisame. Kasi pag uh, tinanggal ko pa siya, dadalin pa nito nung pinaka drywall natin. Kaya hindi ko na siya inalis. Para yung pako nito, yung dating pako, dinadala pa rin niya yung kisame. Kasi pagka tinanggal natin to, pinutol natin, imbis na magaan lang dinadala ng mga metal stud natin, bibigat pa dahil papatong na siya sa metal stud natin yung dating kisame na to. Kaya hindi ko na lang inalis. Wala din naman kaso yan, matatakpan din. Kaya walang magiging problema. Tapos pag nilagyan natin ng P V C panel, hindi nakita yan. Ayan. Kaya ganyan yung ginawa natin. Tapos eto, ka-curve na lang pa ganyan to. Gusto ni Tita Rose naka-curve ng konti. Pero hindi na natin siya aalisin kasi pag pinagpantay pa natin dito yan, hanggang dito sa baba dapat meron. Kaya tatamaan na yung sa outlet natin. Kaya i-curve na lang natin, naka-slant siya ng konti. Tapos sinabi ko na nga rin kay Sir Lito, kay Boss Lito na etong ano niya, etong flooring niya dito sa dating kwarto, hindi ko na siya aalisin lahat, i-slant na lang siya. Kasi pag uh, inalis nga, yun nga, yung may tendency mag-vibrate dahil sa malalaking sasakyan na dumadaan dito. Baka mag-crack lang. Kaya okay na to. Uh, ita-tiles na lang. Pag uh, natapos tayo dito sa kisame rito, pwede nang mag-tiles. Kasi ihuhuli natin wall cladding. P V C wall cladding natin. Dito. Pinturahan na lang. Tapos ayun yung etong pin light na to yung nandun sa labas kanina. Dito na lang inilipat. Ayan. Ayan. Okay. Uwi na muna tayo mga boss. Buti na lang tumigil na yung ulan. Kaya pwede nang umuwi. Puntahan, pupunta tayo doon sa ano. Titingnan natin yun sa ilalim ng ano natin. Doon sa may baba ng dike. Titingnan natin yung ano ron. Sitwasyon ng mga anong mga nagawa nila. Kasi may kinuha tayong isang magpapalitada. Tingnan natin yung performance niya sa trabaho. Pag uh, medyo maayos naman eh, pagtutuloy-tuloy natin. Pero pag uh, wala eh, Bigyan pa ng isang pagkakataon. Pagka wala pa rin, wala na. Hindi na pwede talaga. Kasi kailangan, may hinahabol tayong deadline dun. Okay, sige. Punta muna tayo mga boss. Paalam muna tayo kay Tita Rose. Nandito na tayo mga boss. Hindi natin alam kung nakapagtrabaho sila na maayos kasi umulan. Hindi natin malaman kung malakas ba yung ulan o kung anong oras nagsimula. Kung kasama natin parang lasing. Pero ganito lang po siya talaga maglakad. Day! Oh. Ganun lang siya talaga maglakad. Pero inborn na sa kanya yun. Masipag naman siya. Kahit na may ganun siyang kapansanan, makikipagtrabaho pa rin siya sa construction. Tingnan din natin yung mga natrabaho nila rito.
Kung walang isasagad dito yan, oh. Wala lang tambak yan.
Oo.
Nakabit na.
Ay, tingnan muna natin ang ginawa nila. Ah, lupang mukhang malakas. Natin. Kasi umano yung tubig dito eh. Umagos yung tubig. Parang, parang wala din ah. Parang mag-isa lang yung nagpalitada. Hmm, eto lang yung nayari nila. Etong maliit na to. Kung dalawa sila, hindi pwede. Dapat dyan, yung isang tao, kayang tumapos ng isang ganto. Tutuusin nga, wrap lang siya. Kahit dalawang panig na yan, kayang tapusin ng isang tao yan. Kaya lang, hindi ko alam bakit ganto lang. Eto, eto, tsaka itong side na to. Itong dalawang side natapos. Tsaka ito, yun lang. Bali ilang square meter lang to. Tapos walang nakapagtambak. Yun lang, mag, bali dalawa silang labor. Dalawang labor, hindi ko alam kung ilan yung mason. Pag ito bukas, hindi nila natapos lahat to. Parang baliwala lang din. Ayan mga boss, uwi muna tayo. Baka abutan pa tayo ng ulan. Maambon na naman. Yan.
Ayan. Malakas ang ulan dito. Pero dun sa amin dun wala. Hindi masyadong hindi masyadong umulan. Tapos nasa loob pa kami. Ito pa yung materialis natin. Puntahan natin yung kasama natin sa ano. Yun sa may San Simon. Tanungin natin kung pwede na siya bukas sa Candaba.
Primer na namin yung hagdan, mate. Finish na lang. Papadagdag pa ng isang outlet dito sa para daw sa rep.